Umiyak si Aling Maliit kasi wala ang mama. Kawawa naman si Aling Maliit. Kasi nga na ospital ang tatay at ang mama, siya ang nagbabantay. Sa tingin nyo, papasok pa kaya sa school si Aling Maliit? Good morning, guys! Time check, 3:59 AM na. Abay, mas nauna pa ako nagising kaysa sa alarm ko eh. Nag-alarm ako ng alas 4 pero nagising ako 3:59. Ang dahilan, ang tatay dinala sa ospital. At ang nagbabantay at kasama niya ay ang mama. So ngayong araw, aasikasuhin ko nga pala ang mga kapatid ko.
Tsaka pa nag-alarm. <laughs> Mas nauna pa ako nagising, guys.
Bali, una kong ginawa, nagsaing muna nga pala ako. Grabe, hindi na ako sanay magsaing. Kasi ang mama, siya lagi nag-aasikaso sa mga kapatid ko. Ay nagkataon ang tatay dinala sa ospital. Tapos ang kasama ang mama. So walang magbabantay sa tatay, ang mama na lang. Kaya ako na lang mag-aasikaso ngayong araw. Bali, papasok nga pala si Hazel, si Hana, si Sakmo at si Aling Maliit. Ay magbabaon sila ng kanin. Kaya yun, ito muna ang ginawa ko. Mahirap pala talagang mag-asikaso ng mga bata tuwing umaga. Ranas na ranas yan ng mga nanay, di ba? Yung every Monday to Friday, gigising ka ng maaga para magsaing, para asikasuhin sila. Akala ng iba, madali lang, pero grabe guys, sobrang hirap. Pero kapag nasanay ka na, gagaan din yan. Alam nyo ba kung bakit dinala ang tatay sa ospital? Kasi kahit pagbawalan ng doktor na manigarilyo, ay naninigarilyo pa din. Pinagbawalan din na bawal kumain ng maaalat. Pinagbawalan na wag kumain ng sobrang dami. Pinagbawalan na hindi uminom ng alak. Abay, ang ginawa, ninigarilyo, uminom ng alak, kumain ng maaalat, kumain ng sobrang dami. Kaya yung sakit niya nag-trigger. Ang resulta, yun, dinala sa ospital. Ay, hindi talaga mapagsabihan. Sabi namin, bahala ka na, ika'y matanda na, alam mo na ang ginagawa mo. Guys, may tatay ba kayong ganun? O siya, wait lang, naghuhugas nga pala ako ng bigas dito. Bali, pangatlong hugas ko na nga pala. Ay, pagkakahina pa ng tubig ngayong umaga. Kasi nga, sobrang daming nagamit kaya ganto siguro to. Pero legit, sobrang hirap mag-asikaso ng mga bata. Ganto pa rin ba kayo, guys? Ang ginagamit na panukat sa tubig ng bigas ay daliri. Alam ko karamihan ganito. Kasi nga dito tayo nasanay, di ba? Ang pagsukat ng tubig sa daliri. Oops, labis pa ang nailagay kong tubig. Bawasin ng konti. Tapos, isalang na natin. Bali, ang pambaon nga pala ng mga bata ay fried chicken. Ang ginawa ko dito, parang tinusok-tusok ko ng tinidor para maluto yung pinakaloob niya. Kasi minsan, di ba, hindi siya luto ng ayos. Kaya ganito yung ginagawa ko. Bali, naglagay nga pala ako ng crispy fry dito. Kasi gusto ng mga kapatid ko may gantong coating. Para daw mas malasa at masarap ang kain nila mamayang lunch break. Kayo ba? Favorite nyo rin ba ang fried chicken?
Bale, ang ulam nga pala ng mga kapatid ko ngayong umaga ay itlog at hotdog. Pinagsama ko na nga pala sila para mas masarap ang kain nila ngayong umaga. Kayo guys, anong paborito nyong umagahan o breakfast? Comment nyo nga. Bale, ang pinagprituhan ko nga pala ay yung pinaglutuan ng fried chicken. Sayang naman di ba kung itatapon mo lang? Guys, ganito rin bang ginagawa nyo? Sayang, walang tirang kanin kagabi. Eh di sana nakapagsinangag ako. O, eto na, luto na yung kanilang ulam ngayong umaga. Nakapag-prepare na rin ako ng baon nila Aling Maliit, Sakmo at Hana. Si Hazel nga pala ay hindi nagbabaon. Tapos nakita ko si Aling Maliit, umiiyak doon. Kasi nga wala ang mama, di ba? Si Aling Maliit kasi ay bunso namin kaya sanay siya sa mama. Sabi ko kung papasok siya, sabi niya oo daw.
Sakmo, nasa si Aling Maliit?
Hindi naiyak.
Ba't ka naiyak?
Kasi nga daw kay mama.
Ay wala nga ang mama, nasa ospital kasama ang tatay Diga. Oh.
Bolo yun.
Pag walang mama, hindi napasok yan. Aba, bahala.
Pasok daw siya.
Pasok daw siya. Pasubuin mo dito ng kaunting kanin.
Ayaw nga.
Konting, dalawang subo lang. Guys, may dumalaw na paru-paro ang aga pa. Sabi niya ito daw yung lolo natin or lola na yumao na, ganun. Siguro ang lolo to. Lo, ba't ka dumalaw ngayon, Lo? Hello, Lo. Miss you.
Eto na nga si Aling Maliit, patuloy pa rin sa pag-iyak. Sabi ko'y tumahan na at ang mama pabalik na mamaya. Nakakaawa talaga ang mga bata kapag walang mama, di ba?
Baon mo.
Ano na, aalis na ako.
100, bye. Ingat. Ah, si Ana. Hi, Ana. Si Aling Maliit naiyak pa doon.
Tinatanong nga ng mama kung naiyak.
Naiyak ah.
Bale, eto nga pala ang baon nila. Sinamahan ko na nga pala ng nilagang saging na saba. Para naman healthy, di ba? Bale, si Aling Maliit nga pala ay hindi kumain ng kanin ngayong umaga. Kaya nilagyan ko siya ng maraming tinapay sa kanyang bag at kainin niya kapag siya ay nagugutom.
Baon nyo, 100. Si Chelsea Sakmo ay 100. Kay Aling Maliit ay 20 lang. 100, bye-bye.
Grabe, nakakapagod talagang mag-asikaso ng mga bata. Kaya sa mga nagsasabing madali lang, try nyo din kayang subukan. O siya, ingat kayo sa pagpasok. Bye-bye!
Kulit Moments.
Di ko inisip na mawawala ka pa.
Akala ko'y panghabang buhay na kapi.
Guys, papahulaan ko sa mama kung tagma magkano tong bag na to. Ay, napakaganda, oh. Pag nahulaan niya, kanya na. Pag hindi, pagbebenta ko sa kanya. Tagma magkano tong bag na to sa tingin mo? Leather yan ha, leather mo. Tingnan mo ang loob muna.
Tingnan ko nga loob. Oh, maganda.
Leather yan, oh, waterproof.
Abay, kaganda. May mga bulsa din. May bulsa makapal.
Oh. Adjustable pa yan, maha. Adjustable yan.
Oo nga, adjustable pa, oo.
Nga, oh.
500 or 1K.
500 or 1K? Mali! 400 plus.
Aba, mura lang.
400 lang yan, ma. Oh, diba?
Ay, kaganda.
Pag dalawa na ang binili, free shipping. Oh, tignan mo, ma, tumayo ka, try mo, oh.
Tama lang ko sa malaki ako.
Sakto lang yung laki sa'yo. Oh, diba? Ma, mukha kang yayamanin dyan sa bag na yan, oh.
Sana all mayaman.
<laughs> And guys, kung gusto nyo rin, nasa yellow basket ko lang. Ay, bagay sa mama. Kanya na lang. Hala, may nagbigay. Sino kaya ang nagbigay nito? Eme lang, binili ko yan para sa sarili ko. Sobrang mura lang naman kasi ate. Alam niyo kung ba't ako nabudol agad sa ring na to? Kasi adjustable yan, te. Tapos gold pa. Eh ako, mahilig ako sa gold, kaya napa-check out agad ako, te. Nandito nga pala yung first letter ng name ko, letter H. O, diba? Ang ganda na, ang mura pa. Kaya i-check out nyo na, pwedeng pwede rin pang gift. Nasa yellow basket ko lang.
Yun na, nag-aaway ma oh. Ma, ay, nag-aaway pa.
Bobo mo.
Ay, ay, oh, ayan ma, nag-aaway ma. Ma!
Ay, alay sa makulit eh.
Yan sa Aling Maliit, makulit talaga to. <laughs> Ma, kumuha ka ng pamalo. Ma!
Oh, paluin mo na si Aling Maliit, oh. Ikaw!
Ma, kuha ka ng pamalo. Paluin mo na sa Aling Maliit. Ay! Ay, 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 ma, ay, ay, tinatapon ng tsinelas, ma.
Mamaya magkasakitan kayo. Manggagarote ako sa inyo.
Yo, gagarutihin.
Akin na yan!
<laughs> Shit, nasan aking pabango?
Ang bango!
Give me that.
Ang bango niya, te! Ballerina Cappuccino.
Unexpected yung bango ng Vilili Cappuccino perfume na nabili ko. Perfect na perfect to para sa mga taong laging pawisan. Kasi nga, oil-based na siya.
Alam mo, kahit dalawang spray pa lang, dikit na dikit na talaga sa katawan ko yung bango niya.
Feeling ko talaga magtatagal tong pabangong to kasi 'di ba? Konting spray mo lang. Sobrang bango mo na, amoy kape ka na.
Guys, alam nyo, hindi kayo magsisisi pag bumili kayo nito.
O kaya, akin na ang aking pabango, cappuccino flavor. Check out na. Patingin nga, patingin, patingin. Dito, dito. Saan? Na paano?
Dito!
Saan?
Tuba!
Ana, na paano ka?
Sub Mama!
Na paano ka?
Sabi mo na sub Papa!
Na paano ka?
Sabi mo na sub sub! Mama!
Nasubsub ka?
Mm-mm.
Nasaan, nasaan, nasaan? Tingin nga, tingin, tingin. Ala, nadugo!
Hindi! Ala!
Ala, nadugo.
Nadugo!
Ala.
Hindi ka dyan nadugo!
Nadugo, oh. Ala, nadugo.
Nadugo yun!
Tingin nga ng, tingin nga, tingin, tingin, oh.
Ayan! Ala!
Tingin, patingin, patingin.
Nadugo!
Patingin! Titingnan natin.
Ayaw.
Patingin.
Ayaw.
Dito, dito. Patayin natin. Ay, nadugo nga. Diyos ko.
Ala!
Patay. Patay. Tuturukan na yan. Tuturukan.
Hindi.
Dayan, paturukan mo na si Jace. Nadugo ang noo.
Ayaw! Ayaw!
Paturukan, bilis. Paturukan na yan, paturukan.
Ayaw! Ayaw!
Eh di ka sabi sa'yo ay bawal umakyat doon. Ba't ka naakyat?
Patigil na yan?
Hindi, paputurukan yan sa puwet.
Ala!
Turukan sa puwet yan, turukan sa puwet. Ay, nadugo ang noo eh. Dayon! Dali mo na to.
Ayaw!
Oh!
Ayaw!
Dali na yan, Dayan!
Ayaw!
Tuturukan sa puwet, nadugo ang noo eh. Akit na akit, akit na akit sa puno. Oh, yan, tuturukan. Ano? Wala, Ayaw, tuturukan.
Ayaw!
Paturukan mo na Aling Maliit. Dali mo sa kanya mama, paturukan mo.
Papa, tuturok. Dali, magbebe. Ayaw. Dali! Ayaw!
Ano, akit ka ng akyat?